So mga kablog ko, shout out sa inyong lahat po dyan. Andito po tayo ngayon sa Barangay Katimugan, Los Baños, Laguna, mga kablog ko. Andito po tayo ngayon. Dito tumutulong tayo sa mga taong nangangailangan ng dugtong na buhay. Ayan. At ito ngayon ay ginagawa ng Tresmundo, mga kablog ko. Ayan.
Sa huli, iniingatan lang natin sa tao at bilang buhay natin. Ha? At extension ng buhay. Isa lang ang buhay natin. Ha? At isang buhay niya, hindi na nagbigay sa extension niya.
Tumayo po kayo, igalaw niyo po.
Pwede.
Pag gumalaw po kayo, sige po, igalaw niyo po.
Ngayon,
Meron pa po.
Nakikita mo na ngayon.
Masakit.
Sabi niyo na, nakikita mo na.
Ganun po kayo. Ganun. Kung kaya niyo po abutin,
Wala na akong Ha?
Yan. Sige po, taas niyo po bigla.
Subuhin mo to ha.
Tatlong beses po ganun.
Intindihan niyo,
Taas po bigla. Taas po.
dahil hindi dito tayo ha?
Isa pa po.
Hindi dito
Sige po, taas.
Ah, angas.
Taas po.
Subo.
Ano po pakiramdam?
Bulok.
Tayo, bilang tao, bilang tayo ng ganito, pinag-iingatan natin dito
Ganun niyo po. Meron pa.
Pakiramdaman mo yung katawan mo.
Tanggal na po lahat.
Ayan ang mariban lahi mga spiritual natin.
May sakit pa ba?
Wala na lahat.
Gumaan ba?
Kailangan masaya alam.
Pakiramdam mo? Yung totoo. Yung totoo ha.
Kung ang namumuhay hindi natin dapat
Para kung mayroon pa, para magamot pa. Yung totoo, nagbago ba yung katawan mo? Gumaan ba?
ba?
Nawala ba yung sakit?
Paminsan-minsan nasakit kasi ngayon wala naman.
Ngayon, wala na.
Ingat ako magsinungaling. Ingat ako
So anong masasabi mo ngayon na sa Tresmundo?
magsalita ng
Si Tresmundo Hilario, ang buhay na patotoo. Nakita niya ang ating ama, pati ang tahanan niya.
3 taon siyang hinubo at ito ay nalampasan niya. Pinuntahan siya ng mga espiritual at kasama na to ang ating Ama. Salamat sa mga batang naniwala. Sila ang saksi pag tayo ay nawala na.